Yun, luwagan muna natin yung valve clearance mga idol. Ayan. Yun oh! Pasabugin mo. Sige pa. Oh. Pumuputok. Yun, may usok na oh. Usok-usok na. So, yun! Gumana sa push start, no? Kanina, ilang sipa natin, ilang beses natin yung sinipa. Ayaw talaga mag-start. Yun, good morning mga idols. Motorstar six, uh, four stroke. Ayan. So, single clutch. So, ang problema nito, ito daw po ay natuyuan ng langis. No? Uh, nung nag-change oil sila ay gapiranggot na lang po yung lumabas na langis. Tapos, pinaandar nila, hindi na daw po umandar. Yun mga idol. Kaya, ang ginawa nila, hinila na, hinila na po nila dito papunta sa atin from Santa Rita Samar mga idol, no? Subscriber natin from Santa Rita Samar. Dinala po sa atin yung kanya motor. Yun, so ano nga ba yung gagawin natin mga idol pag may ganito kasi sitwasyon na ayaw talagang mag-start, no? So tinanggal na po nila sa Kuwago at ibinalik at ayaw talaga. So hindi pa naman siya nag-lock. Ayan, no, nagpapakik pa. Pero ang nangyari, ayaw talaga mag-start. So ang gagawin natin, baklasin muna natin to para may pakita ko ng maayos, okay? So ganito lang yung gagawin nyo pag natuyuan tas hindi na humandar, okay? So yung mga idol, napakita muna natin na ayaw mag-start. So actually, naglagay na po sila ng oil. Nilagyan na po ito nila ng oil. Ayan. So open muna natin. Open. Ayan, naka-open na po. Ayan. So ayaw talaga. May kuryente naman siya. Walang problema. Yan o. Okay. So ang gagawin nyo dyan, natanggal natin yung spark plug at maglalagay po tayo ng langis, no? Papadulasin natin kasi pag ganong natuyo ng langis or onti na lang po yung langis, nagkakaproblema po dito sa part ng kanyang bore. So gamitan natin yan mga technique natin dyan na pampadulas, pampalubricate, no? Lagay tayo ng oil at uh, kukunin natin yung kanyang compression. Nag-lost compression yan, no mga idol? Yan. Okay. So lagyan muna natin. So ayan natin tinagal po yung spark plug at maglalagay tayo ng pampadulas. Birahin mo. Okay. Yun, no? Gumaganon pa. Parehas kami ng kamay. Oh. May mga anting-anting. Yun. Sige, patubangin mo sa akin. Ayan.
Yan. Yun oh! Pasabugin mo. Sige pa. Oh. Pumuputok. Yun, may usok na oh. Usok-usok na. So, ulit-ulitin mo lang yung proseso na yan. Isa, dalawa, tatlo, hanggang kailan mo gusto. Para makuha mo yung saktong compression. Yun. Okay. So, ulit-ulitin mo lang yung ganong klaseng method, mga idol. Tapos, ibalik natin yung spark plug at try natin siyang paandarin. Yan, so isang try pa. Buksan lang natin yung susi para makuryente. Ayaw, ayaw. <laughs> Ayaw wala. Ayaw daw, sabi niya, oh. Ikita. Narinig niyo ba yung putok? Nagkakaputukan? Okay. Ganyan. Grabe, oh. Yan, punasan muna natin ng konti para hindi naman ma mayamuit. <laughs> Tapos ilagay na natin yung kanyang spark plug. <laughs> Tingnan muna natin yung spark plug, baka mamaya naapektuhan na to eh. Okay. So, salpak mo yung kwago. So, ayan, ibalik na po natin. Ah, tingnan muna natin yung kanyang spark plug kung good condition ba to, kung hindi ba ito naapektuhan. And alamin muna natin kung goods po yung kuryente, kung kaya niyang paandarin. Okay. May ha? Sandali lang. Baka tayo kagtin. Yun. So, sa lakas ng kuryente pinapakita, goods pa yan. Lakas, malakas. Okay, so ibalik na po natin salpak. Pero bago yun, double check muna natin kung sapat yung oil na nilagay. Baka mamaya kulang, umandar, eh, yari tayo dyan. Yun, marami. Bago talaga, bagong oil talaga. Bagong change oil nga. Kasi yun yung sabi sa atin ng ating katropa. Iniwan niya lang kasi kasi pumasok muna ng trabaho. So, ito yung nagawa natin ng video para ma-documents, para makita ko na yung naging problema ng kanyang motor, okay? So, yun po yung gawin yung discard dyan mga idol. So, ibalik na po natin para malaman at magkaalaman at mapaandar na natin ito. Okay? So, yan, nasalpak na. Paandarin na yan. Susi. On. Yun oh, wala. Dalawa, wala pa rin. Tatlo. Apat. Lima. Patay tayo dyan. Umilaw, umilaw, umilaw. Umilaw. Ayaw mga idol. Otay.
So wala. Wala to. Oh. So yung mga idol, uh, limang beses natin sa sinipa o kinik-start, hindi nag-start, no? Pag ganoon, tanggalin muna natin dito sa breather niya kasi lunod na ito eh. Ayan, oh, marami ng gasolina. Kasi nga po, um, sigurado tayo na sinubukan talaga nila itong paandarin, sinipa ng sinipa ng carb. Kaya, gagawin mo lang dyan, ay uh, check natin kung may gas. Ah, parang ganito. Yun. So, okay naman siya. So, kickstart lang natin at pa-choke choke natin ng konti. Ayaw pa din.
Babae bulbula.
By spark plug tap.
Plug, bago.
Okay. So, ngayon, uh, ayaw mag-start, ayaw pa rin mga idol. Check natin yung spark plug, no? Palitan natin. Baka mamaya goods lang siya pag nasa labas, pero pag nas nasa loob ay nagkakaproblema. So, palitan natin ng bago.
May pagod.
Kaya salpa mo natin ang bagong spark plug. Yun. So, goods po yung gasolina kasi napansin nyo kanina, uh, hinahawakan natin ay may lumalabas naman po. Huwag mong duruhin. Ay, kisa. Kulay kisa. Ano kisa? Ayaw pa din. Ay, patay. Patay tayo dyan. Wala pa rin. Ay, ito, pare. Pare. So, tinagal muna natin yung kanyang kwago. Spark plug cap at nirekta muna natin. Ayaw pa din. Ay, patay tayo dyan. Ayan. So, ang gagawin natin mga idol, uh, napalitan natin ng bagong spark plug, nirekta na po natin, at meron naman po langis. Yung next naman natin troubleshoot natin, magluluwag tayo ng valve clearance, no? So, sana hindi ito nabaluktutan ng balbula, mga idol, no? Ayan, so sana hindi nabaluktutan kasi pag nabaluktutan yan, baklas tayo head. So, ang gagawin natin, luluwagan muna natin yung valve clearance. Okay, luwagan muna natin. Yun, luwagan muna natin yung valve clearance mga idol. Okay, so luwagan natin.
Yun. Okay na yan. Ayun. Yun. So, niluwagan natin yung clearance niya. Kasi kung may mga dumi-dumi man dun sa loob, sa lo- ng malbula o may mga kalakalawang na natanggal, eh malaglag. Yun, pati sa baba, yun ang gagawin natin. Pag hindi pa rin niyang umandar, mga idol, ay mapipilitan tayo magbaklas nito, no? Tatanggalin natin yung kanyang head, titignan natin, baka mamaya hindi na talaga kumalas yung ring dito po sa kanyang piston, no? Okay? So, paandarin muna natin to. Moment of truth. So, wala talaga. Ayaw, mga idol. Yun, oh. Okay na to. So, no choice tayo mga idol. Magbabaklas po tayo ng head. Aray ko naman. Mukhang malala yung sitwasyon ng makina ng ating tropa. Alright. So, no choice tayo. Baklas tayo head para makita natin kung ano yung problema dito sa kaloob-looban. Alright. So, baklasan na natin. So, ayan, nilagyan natin ng gasolina. At may nakita po tayong nag-moist ayun, oh. Basang-basa po, oh. Yun, oh. So, tuyuin natin, tuyuin. Okay. Tinutuyo. At ayun, oh. Bumabalik. Saan ka na? Yun. Hanginan mo, hanginan mo. Yun, oh. Bumabalik talaga yung moist. So, singaw po dyan. Yun po yung nangyari kaya ayaw talaga umandar. Okay. Last, last. Yun, oh. Babasa talaga, nagbabasa. Yan, yan, yan. Isprayan mo, isprayan mo para nakita na maayos. Yan, tuyong-tuyo. Yun. So, yun po yung dahilan kung bakit ay magandar. Kung gagawin natin, hasain natin yan. At palitan na rin natin ng bulb, bulb seal kasi madadamage din naman yung bulb seal kasi lilinisin, hasain eh. Tapos, check na rin natin yung piston. Baka mamaya na damage din. So, yun, no. Nabunot na mga idol. At nakikita nyo ba to? Yun, no. So, indicate talaga yan na natuyuan ng langis. Kumayod po, oh. Diba? So, buti na lang yung mga ring. Ayan, yung mga ring niya ay hindi hindi sumabit, no, hindi bumigay. Ayan, oh. Kumayod, oh.
So meron din sa ilalim. Tapos may mga debris-debris dito na hindi makita na maayos, no? Yun, so dito sa babang to may may mga buha-buhangin, debris-debris. Ito yung kumakalang doon sa, ayan, oh. Ito siguro yung kumalang doon sa part ng valvula, no, sa exhaust. Ito yung mga uling-uling. Yun, so tatanggalin na rin natin yung mga uling-uling na ito. Sana nakikita nyo. Kasi pag natanggal yan, maaaring kumalang ulit doon sa part ng valvula at maghahasa na naman tayo. Okay, so yun po yung naging problema nito, no? Natuyuan ng langis, umangat po yung kanyang exhaust valve, doon po nagka-problema. Yun. So hasain natin at ibabalik ulit natin, no? Okay? So update nyo kayo mamaya pag naisalpak na natin. So yun, no, naibalik na natin mga idol. At uh, try na natin paandarin. Okay, no? Ayun, no? Na fit na po natin at papaandarin na po natin. Okay? So on, neutral. Start natin sa push start kung gagana agad. Yon! Gumana sa push start, no? Kanina ilang sipa natin, ilang beses natin yung sinipa, ayaw talaga mag-start. Ano? Nag-lost com mga idol, kaya hindi umandar, lost compression, no? Dahil nga po sa napabayaan sa langis. No? So patayin natin sa kickstart naman. Kasi sa kickstart, uh, ilang beses natin yung sinipa-sipa mga idol eh. Oh. Yeah. Yun, oh. Hindi natin hinawakan yung throttle, nag-start agad, oh. Right. Yun. Okay na.